Siya, kuya. May feeds na din daw ito, pinipids sila tapos may halong tubig. Napakain nila dito. May dito sa maraming puno ng saging. Yung pala ay isang ano, isang paraan para pagpapakain ng ano, baka puno ng saging. Kahit pala yung pinahano ng saging eh.
Bungo ng saging.
Kinakain. Pati ito mga katawan hindi nakasali.
Kain.
Dala din lahat.
Mm.
Ah. Wala na nga daw kasi tuyo na yung mga damo dito ngayon. Eh, yan may malaking baka dito sa ano. Nakita natin, napakalaking baka nito. Kuya Charlie, magkano mo inaalagaan to?
Bawas 120.
Bawas daw sa 120. Ang laking baka nito. Pero ipakatay na. Ang laki oh.
Pakita mo mag-aalaga.
Ito si Kuya ginagayak. Kuya, ano yung puno ng saging? Yan ang pinapakain nyo? Ay, akala ko'y ubod.
Yung ano, ubod nga. Ubod nga.
Ah, ubod ng saging.
Yung pinaka puno.
Tsaka ubod ng biga.
Ah.
Baka may gusto.
Yan oh. Ito yung ginagawa nilang pangpakain daw sa...
Ah, walang damo eh.
Ah, yan ba talaga yung ano? Kaya pala yung mga saging dito pinagtabasan na oh. Kinakain nila kahit ganyan matigas na. Akala ko damo lang itong kakaibang ginagawa nila ngayon oh. Kahit pala yung pinahano ng saging eh.
Bungo ng, bungo ng saging.
Kinakain. Pati ito mga katawan hindi nakasali.
Kain.
Dala din lahat.
Mm.
Ah. Wala na nga daw kasi tuyo na yung mga damo dito ngayon.
Ba?
Ayan oh.
Manunod pa nga kaya ano.
Yan si boss oh. Ito ang pinakamatigas na mamimili ng Lucena. <laughs> Ang ganda ng ito eh.
Si Boss Imoy.
Si Boss Imoy. Ang galing oh. Sinachop-chop nila ito ipapakain daw sa baka.
Paiwi na ray. Si Boss Imoy.
Papaiwi ba daw pala di Boss Imoy itong baka nito. Tingnan natin yung baka nila. Ang laki na nito eh. Yun yung pinapakain daw, ginagayak yung pagkain nila.
Ay,
Ito yung baka nila dito.
ginagayak na yan namin baka ako'y papakain ng baka. Kaya ito'y gasto.
Ayan oh. Oh, <laughs> grabe.
Isa
Para matapang ito ah.
na
Nalambing lang, nalambing. Yan oh.
Lalambing?
Kalaking baka nito. Ito pa naman kaya ano, anong estimate mo naman to pag bibili ng katay?
Ha?
May estimate mo siya?
350.
350 daw to eh pag-estimate sa katay. Nilalagyan nila ng ano ng katawan ng saging, yung ubod ng saging. Tapos may feeds na rin siya, kuya. May feeds na din daw ito, pinipids sila tapos may halong tubig. Napakain nila dito. May dito sa maraming puno ng saging. Yung pala ay isang ano, isang paraan para pagpapakain ng ano, baka puno ng saging.
Kanya talaga. Video niya ako.
Katulad nung na-video natin doon sa Batangas. Pakain din pala yung puno ng saging din. Paano po yung pag wala na makuha mo?
Yun nga, katawan ng saging.
Ito ng katawan ng saging, tsatsagain. At sobrang init na yung katawan ng saging pinapakain. Tsaka feeds. Medyo magastos nga lang din. Pag...
Hindi pa ubusin ka rin buno. Yung buno.
Ayan. Ang laking baka nito. Titingnan natin pagkain niya. Nihahabol tayo kaya Ayan. Ayan oh. Ya, talaga. <laughs> Laki eh. Laki ng bakang ito. Ilang buwan na itong alaga?
Ay, mo Holstein.
Ilang buwan na alaga?
Apat.
Apat.
4 na buwan pa lang. Ah, ito pala eh, magaling din.
Ano binila?
Yan. Galing oh. Pakain niya yung puno ng saging. Yung pinaka ano niya.
Bungo.
Bungo. Sa pinaka malapit na sa ugat oh. Kain man din eh. Sa bagay, mas malaki naman ang ngipin nito sa atin eh, no? Kaya lang ang ngipin ng baka, walang ibabaw ano. Ilalim lang. Ito pa may ilang taon na. Kaya, may ilang taon na to?
Ha? Mga tatlo.
3 taon na daw ito.
Apat.
Sadyang katay na to. Ang galing oh. Kinakain niya yung ano na saging. Ang laking baka nito.
Lagi ito lang yung Holstein. Yung inahin.
Ha?
Saan nakatalay?
Malayo.
Ah, malayo.
Wala yaw. Hindi, wala. May baba mo na.
Ang laki ng baka ito. Ito pa dito sa ano sa barangay. Ano nga barangay ito sa inyo?
Si Chuper Base.
Sitio Forbes daw.
Wala ito kanuno.
Lutukan Uno. Ito po yung binibenta daw yung mga interesado. Bawas daw sa 120 ito binibenta nila kuya. Ito yung alaga na nila. Pang ano to, pangkatay na. Ang laki ng bakang ito, ano. 4 na buwan na alaga. <laughs>
Palaga ni Boss Imoy.
Eh, Boss Imoy daw ito paalaga. Yan si Boss Imoy, tuloy, tudo, tudo pa rin. Hindi dito pa rin papakain yan? Hindi na.
Isa-isa.
Ah, sa isa naman. Para mas pino yan. Ay, yung maliit doon na kanina. Ayan. Kung tutusin yung pagtao ay matigas na yan ay.
<laughs> Hindi kaya malutin.
<laughs> Oo, yung damo ay malambot-lambot pero yung tigas na. Yung papakain nila doon sa mga baka nito. Wala ng damo. Tuyo na ang damo. Sa Batangas kasi pinapakain lumi ay.
Lumi.
Dito pala yung puno ng saging. <laughs>
Alumi.
Lumi. At din tagtuyot na rin ay tagtuyo ng damo. Yan pala ang paraan. Ibig sabihin ay puno lang ng saging tapos ano pang ano, damo, puno saging lang. Wala na. Yan ang talagang pinapapalitan yung pagkain.
Pakain.
Yung dahon ng saging pinapakain din sa kanila? Kain din, hindi?
Hindi namin dinadala.
Ah, itong puno lang talaga yun, yung mga saging na nakuha nila. Kaya pala kasama tong ugat na hinuhukay.
Yung alam niyo kumukuha niya ng Holstein.
Yan. Dala na pati bunga. Yan yung bunga na din, oh. Nadala na pati yung bunga.
Tingnan mo kaya ilahin.
Ilalagad, ilalabod daw yung ano, papakain nila.
Hindi naman kayo babae. Nabila sa baba.
Ah, malayo pa.
Oo nga, kung makikita ko sa laking inahin, Holstein.
Ah, malaki lang talaga. Ayan mga Talongs TV, abangan po natin ang next video natin at pinuntahan natin itong alaga nilang Holstein breed na baka. At may nakita rin po tayo itong isang matandang babae na 69 years old na nag-aalaga pa ng limang baka. Kaya watch out po tayo sa ating next video dito sa pagpunta natin sa Sariaya, Quezon.
Nasa yung mga saging na dala mo? Wala. Ah, hindi pa pinapakain. Yung isa lang.